Hi! Hi, gozaimasu! Good morning! Luto na ang sangag natin!
A day in my life as a trainee here in Japan. Hello guys, this is Kate. Samahan niyo kami today dahil meron kaming isa sorpresa. Day off nga pala namin ngayon. Maaga nga pumunta dito si Dana para dito na mag-breakfast. Actually, hindi na siya breakfast. Brunch na siya dahil mag-aalas dose na. Si Dana kasi yung nakatoka para magluto ng pansit para mamaya sa salo-salo namin. Itong si Jessa walang kaalam-alam at hindi man lang siya nakakaramdam na siya yung isusurpresa namin mamaya. Ang sabi namin sa kanya ay magpapadispedida lang si Dana kaya kami magsasalo-salo mamaya. Mga four p m ay nagsimula na rin akong mag-ayos dito.
To.
Naghahanap nga ako dyan ng pangi-screen background namin mamaya. Yes, tama po yung nababasa nyo.
Ika.
Kakasal na nga yung isusurpresa namin. Kaya naisipan namin na isurpresa siya ng simpleng bridal shower. Naligo nga lang ako saglit tapos bumalik na rin ako dito para ituloy yung ginagawa ko. Ang magiging setup nga namin mamaya ay dapat lahat kami naka-sleepwear.
Ya.
Tapos si Jessa lang dapat yung nakadress. Kaya naman hindi namin sa kanya sinabi na lahat kami ay mga nakapantulog. Kinasabwat na lang namin yung kasama niya sa bahay na mag-dress na lang din para hindi siya masyadong halata.
Maya maya.
Kaya nga ay nagsidatingan na din tong mga kasama kong manonorpresa.
Uy, ang ingay niyo!
Okay na to.
Ayan! Yan!
Hindi kasi naman. Nasaan na? Sinarge mo?
Nilagay.
May script pa.